Michelle. Michelle?
Michelle.
Joy. Diin si Kuya Bin?
Joy.
Diin? Diin? Diin?
Siya.
Ha? Gibilin ka ni Kuya Bin? Wawa naman bata. Ugoy, gibilin ka gali Kuya Bin. Diin ka? Butiki?
Oh.
Anuhon ta butiki?
Ano man ni? Tae snake. Ano man ni? Tae mi mi haw.
<laughs> Nagtae mi.
Ako.
Ha?
Nawa ko balay to.
Oh, tapos?
Di ano man ni?
Ay, hindi ah, yaks man na ikaw. Damak man na. Damak ikaw. Uy.
Di. Di. Inom to dede ano? Snake. Inom to dede ano? Ano?
Ano? O, kita ang tiyan mo, oh. Kita. Close. Close. Cover ang tummy. Mauli ka na sa bukid?
Hindi pa.
Diin ta mauli, bay?
Yang ko ano babang yang ko mama pi.
Up! Pia. Mauli ka na daw, hambal Mamang Ning. Ha? Ha? Diri ka lang, uli ka na daw, hambal Mamang Ning. Ha? Wala daw upod, ma'am. O, wawa Mamang Ning, wala upod. Ano nga, tungab na? May baso eh. May baso. Ah, sige na. Na, im na na. Na, lunok na, lunok.
Hmm?
Lunok ka na ba? Ah, pangit na ikaw.
Sabi ba na, ano, gwapa?
Yaks man na. Hindi. Oh, very good. Smile daw si Michelle Joy. Paano mag-smile? Oh, smile. Diin ang teeth? Ang nose. Eyes. Ears. Mouth. Oh, very good.
Diin ba?
Ano na siya?
Ba, ba.
Aba, ba. Mata.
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 Hindi ah. Mata.
Mata.
<laughs> Mata.
Mata.
Oh. Ilong.
Ilong.
Diin ang ilong?
Ilong.
Hindi ah. Teeth man na. Ilong. Ngipin. Teeth. Very good. Ang buhok. Wow.
Tiya.
Ah, ang tiyan, diin? Diin? Agoy, kita ang tiyan ni Michelle Joy. Oh, bye-bye na. Hello, bye.